Nais mo bang paalisin ang nakikitira sa inyong bahay na makapal pa ang mukha? O di naman kaya ang iyong kagalit na kapitbahay na nangungupahan lang? Narito po ang pamanaraan. Ito'y hango sa Aklat Sekreto ng 3M at 9 Yaves. Pamamaraan para paalisin ang nakikitira sa inyo bahay. O di naman kaya ang iyong kapitbahay na kagalit mo na nangungupahan. At upang lumipat na sila ng inuupahang bahay. Ganito po ang inyong gagawin. Ganapin po ninyo ito ng 7 Biyernes. Sa araw-araw na walang patlang. Na magsisimula po kayo sa araw ng Biyernes. Pagganap, nakapaharap po kayo sa bahay na tinitirhan ng taong gusto mong paalisin. O dili naman kaya ay kasamahan mo sa bahay. Narito po ang mga salita o orasyon. Tumalsik ka at umalis sa tahanang ito, o sa bahay naming ito, at lumagay sa isip mo, ay humanap ng ibang tahanan mo. Miserere, Mihi, Hak, Hok, Miyum, Kad, Edeos, Gedeos, Dedeos, Saoctus, Iskiros, Atanatos, Oteios. Paalala, gawin lang po ng tama at may paniniwala at pananampalataya, makakamit mo ang bisa nito.